Magandang araw po sa inyong lahat. Kami po ay nagtatanim ng mga halaman. Ito po ay palmera na aking binili sa aking uncle. Isang buong malaki at kami pinaghiwa-hiwalay, pinaghati-hati namin. Nakagawa kami ng tatlong malaki at apat na maliliit. Kaya ayan po, pinapaso na namin ni uncle.
Pwesto!
Sinigurado po namin ni Uncle na kailangan may ugat ang paraan ng paghahati-hati namin ng mga halaman o ng mga palmera upang nang sa gayon sigurado kami na sila ay mabubuhay.
Kaya sumama ka na.
Hahawakan ko po ang palmera upang ito ay gumitna.
Apat yan niya pa. Sino nga ni Papa?
Chinecheck po namin maayos ni Uncle upang gitnang-gitna ang halaman at nang sa gayon magpantay din ang mga bahagi ng mga kalupaan o ng mga fertilizer na aming ilalagay at ng mga potting mix o lupa na aming ilalagay.
Ali, palibutad niya ba ang bako?
Ako po ay nakagwantes at si Uncle ay hindi naman. Alam nyo na. Nilalagyan ko po ng pira-pirasong bato at pira-pirasong mga paso ang ibaba ng kalupaan o ng fertilizer upang ito ay maging espasyo sa baba ng mga ugat upang makahinga ng maayos ang ugat ng halaman. Ito rin ay paraan upang maluwag sa baba upang kapag ito ay tinubigan o binuhusan ng tubig o diniligan ay hindi po sila malunod at hindi masira o hindi mababad sa tubig ang mga ugat ng halaman. Ang sarap ng simoy ng hangin dito sa taas. Talagang ramdam mo ang hangin.
Alin na, magkain na ako. Aloe vera. Sige, mabilis lang. Wa, o yan, yan, yan. Ay, iba pala na kami, di ka pamangay kasi makain ka. Isipin mo lang. Oh, eh, may papag yun eh. Oh. Yan, lang.
Ayan, dinodouble check ko lang po at pinagpapalit inaayos sa mga lugar ng mga palmera. Hindi po sila pwedeng masikatan ng araw ng mga 3 araw, kaya kailangan medyo nakasilong po sila. Nilagyan ko din po ng kalso ang katawan ng palmera upang nang sa gayon ay makaya ng katawan ang simoy ang hangin. Lalo na po kapag malakas po ang haplos ng hangin, baka matumba po dahil hindi pa po nakaset ang kanilang mga ugat sa lupa.
Presko na yung hangin.
Tapos na kami sa palmera, kaya kami naman ni best friend ang magtatanim ng mga aloe vera.
Ah, di ko na siguro din ang tela niya. Ano kaya pa?
Ang tao lang mo. Ilaging gallery ko marat.
Ilan niya ba? Kasya yan? Yung tela ba? Kasya yan.
Gumugupit po ako ng mga kapirasong tela upang ilagay sa ilalim ng paso upang kapag dinidiligan ng mga aloe vera ay hindi mauubos ang buhangin at lupa na lalabas sa butas ng ilalim ng paso. Kanya-kanya na po kami ng kilos dahil medyo madami-dami ang itatanim naming mga aloe vera kasama ang kanilang mga supling o ang kanilang mga baby aloe veras, pati ang mga mother aloe veras. Kaya kanya-kanya na po kami ng ginagawa upang agad kaming matapos.
Ano yung bulado yun? Para sigurado. Ay! Kailangan pa. Kasi,
Kahit ako po ay talagang mahilig sa halaman, medyo meron po akong kinatatakutan na ayaw ko nakikita kapag ako'y nagtatanim. At hindi po ako makapagpakialam sa mga lupa o fertilizer lalo na kung wala akong guwantes. Iisa lang po ang guwantes, hiniram ni Beshi. Kaya ngayon ako'y tagatingin la at tagahawak ng mga aloe vera upang maigitna sa mga paso. Yung natapos pong naitanim ni Uncle na halaman ay dinidiligan ko. Ito po yung dahon na nakayuko, ang kanyang mga dahon na ibinigay sa akin ng kapatid ng may-ari ng inuupahan ko ang tirahan.
At syempre, muli, hanggat ako'y nakakakita o bigla akong nakakita ng hindi dapat makita, ako po'y napapalundag at ako'y nagugulat talaga. Ayan, umikot-ikot na rin si Uncle, nahilo-hilo na rin. Palagay ko, lahat kami ay nagugutom na sa oras na ito.
Kasi kailangan, kuno ba nito nilalam yung pagpilusok ko lang. Dapat may tusok lang matiwala.
Talagang nilalagyan po namin ng tela, kapirasong tela ang ilalim ng mga paso upang nang sa gayon may sumalo sa mga lupa o sa mga fertilizer na inilalagay, hindi mahulog at hindi malaglag kapag dinidiligan ng mga aloe vera o ang mga iba pang halaman.
Ako rin ba? Ito nakasabay na natin. Kasi nga hindi pa kanya magbayad. Ino ba talaga yung babay na? Hindi ba talaga yung spirit? Bakit ba parang niya pa kanya? Ganyan kasi sabay bila pa ako niya ng finish mo. Alam niya din namin, hindi na tama. Makabawi na kami. Pag may green na lang, makabawi na. Pag may yellow na, makabawi na talaga.
Ano ito bigyan pula?
Bakit? Hindi na matubigan kasi wala kang ipot yan.
Pati bulong ha.
Baba, pwede.
Wala na kami niya.
Wa.
Eh, bata, kanina pa yung ulit part na lang tayo stove ng part mo.
Kaya mo. Kaya mo.
Di ba, yun nga yung story niya siya.
Opo, pero ito niya kasi papi yung stove ng dyan dyan.
Bayo yan.
Papa mo yung double.
Magpapalinis siya ako kasi magaling.
Ha?
Ay, yellow yung bap ng wall eh.
Eh, makaiba na pila nakatas kapag
Oo.
Yellow.
nakatuloy.
Tama na yan. Kahit ano, papaldas ito.
Ano ya ba? Yasa ka ba?
Ang barnan.
Yasa ka ba na jazz?
Puta nga kaya lang kay Maya.
Ah.
Oo, ito na, baka niyo na ba ito?
Ay, penyelo kaya kan.
Ay, nilutan niya ba?
Barnan.
Kapali niya ba?
Penyelo kaya lang.
Ay, yellow yan eh.
Masa, kayo na ba ang bap?
Mag-yelo ko.
O, mag-yellow yung bap. At siya kayo.
Yelo yapi.
Mandulok niya pa ako.
Ano yung kayo?
Kasi, yan ang paso. Last na yan?
Ay, kasi verde. Kasi ka,
Ay, hindi na kanya. Ano na pala yan eh. Yan na mo, alay naman. Ah, siya yun eh. Putok na lang masaya rin. Siya ka, tusok ko na lang.
Ito na lang.
Pwede mo makitusok. Ano kaya ba ng balong pwede na pala tusok, tinusok ko na lang pala eh. Kasi kahit matuyo-tuyo na lang.
Medyo marami na po kaming natatapos, kaya ako medyo natutuwa na at kung ano-ano na ang nakikita ko. Ang pinag-uusapan po namin kanina ay yung single burner na stove na napaka-yellow ng apoy at ang sabi ng uncle ko ay lilinisin lang ang mga butas noon upang maging maayos ang apoy.
Amit silang tusok. Wala silang pwersa. Yeah.
wala, ay, ako makita eh. Akala ko,
Sorry po, hindi pwede silang tusok. Itay nga. Wala tara. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ibigay ba niya na kayo hindi ka ibigay niya kayo. Medyo ka na talang dalang dalang ba pag kayo makadapat marami. Kakadog mo lang naman. O nang tingnan na niya kami niya. Ano ba? Kaya sabi na di kaya kita suli na itong katalangan ko pag may natin tinutuwa. Ito yung nakana ko. Kita dati nang madagol din na ako malakmahan niya talaga ba? Apat dagol kaya mga nidagol ano yung magkaya na ako dyan dali ko niya dagol meeting. Kasi ilan na rin ba? Diyan ba pwede mo lagay ito ba yung timba? Patang ito yun na yun, maging para fertilizer namin.
Di ba si Putin siya? Ayun siya. Hello, ay, mga po sa akin. Kaya ba, Ben, ano akong barbecue, makatalang lang. Para din, dali isang pampusa, ito taklanan kasi matusok lang.
Wati?
Diba, Ben?
Kare, pas mo na kumakan, makabunta na ka.
Opo. Yan yung talaga daling tagilis, yan yung puso kada.
Yan.
Yan yung lang stick bantay daw, taklanan na. Ito taklanan dala yan. Ay, ito na.
Yan, yan, yan.
At nagliligpit na po si Uncle upang kami ay umalis na. Maraming salamat po sa panonood.